Silangan. Oh, welcome na welcome. Para ako nakauwi sa amin ah. Then, at yun nga mga gala, bali na andito ako ngayon sa Manila. Then maggagala kami ng mga kabarkada ko, mga katrabaho ko. May pupuntahan kami dito sa ano, kabarkada ko man, magpipiknik kami, picnic, picnic ba. So ayun, makikita nyo sila, andito sila oh. So ayun. Ako holiday, wala kaming trabaho ngayon kaya nagbanding kami. Uh, <laughs> naglalakad sila. Oh, di ba? Yung mga nasa gilid na yan, mga kasama ko, yung mga yupha. Mga yupha yan. Eh, malayo-layo pa ilalakarin namin. At yun nga mga magala, dahil na andito kami, ito yung pinagtatrabaho namin sa Yumak. Ayan, yung nasa likod, sa likod ko din. Ayun, yung mga kasama namin, papunta kami sa tropa namin. Yon, para kami mga lulusob na mga gam. Eh, daw kami napakalayo. Ala kasi kami pamasahe. Kaya lakad lang. Ala pa nadaan ng mga jeep. Yun nga guys, bali sumakay kami ng jeep ngayon. Ito yung kasama ko, kawawa naman nakasabit. Ayun, nakasabit. Bali pupunta kami ng Silangan. Kakaunti na lang namin dito. So yun. Kaya social distancing daw muna. Sobrang layo-layo namin sa isa't isa. Yun, mga mga gala. Bali mamaya na lang. Sumakay kami ng truck. Sa Silangan, Sinilangan. O yan, andito kami ngayon. Parang bundok lang din, para ako nakauwi doon sa probinsya namin. Then, eh, ayan, papunta na kami sa bahay ng tropa namin sa Silangan. Oh, welcome na welcome, para ako nakauwi sa amin. Ah. Then, papasok kami ng Eskinita. Eskinita, Pri- private, no, trespassing private. Ha? Mamaya, wait lang. Bali, mataas yata dito sa
Oh no!
pwesto na to. Oh, huwag kang mangagat. Then may bantay na aso. Tara, come here. <laughs> Shit. Ay, baka kagatin ako. <laughs> Hindi na mga ano. Eh, mataas kasi itong lugar na to eh. Ay, mga na-cancel yung pagdaan nila sa ano dahil may nakabantay na aso. Ha? Taas ng lugar na to ah.
Dito kasi kami mag babanding-banding ng mga kasama ko. So yun. Parang doon lang din sa barangay namin yung ano, itong lugar na to. Parang probinsya-probinsya. Pero parte lang din siya ng Marikina. Bale, hindi namin alam kung saan kami pupunta. Then yung dalawa sa likod, kanina na pa yan dyan. Mga taga saan po kayo? <laughs> So yun.
Vlogger tayo dito ah.
Oo ah. Yun nga mga gala, bali nakarating na kami dito sa bahay ng tropa namin. Simple lang naman dito. Parang gano'n lang din sa amin. Bali nakakambon niya rin, kasama naman ng panahon.
Sabay ka na dyan.
Then eto yung cook namin, cooker. Yan yung magluluto. Sabi niya wag daw namin kontrahin siya. Pag kinontra namin, kami na daw magluto. Eh hindi ko naman alam magluto nun. Kaya yun nga mga mga gala, bali success ang pagsiset natin ng pagluluto. Ayan yung kasama ko, siya yung cooker namin. Bali hindi kami nakapagluto dun sa taas kasi nga maliit yung space, kaya dito kami sa baba. Ang luluto namin is, papakita ko sa inyo kung ano, masarap ito yung iluluto namin. Tadadadadin, galing pang probinsya. Tadadadadin. Wow! O, kitang-kita nyo na, di ba? Nilagang baboy. So yun. Bali yung dadalawa lang kami dito ng kasama ko. Bali yung mga kasama namin iba is yung napakarami na andun sa taas. Mga busy sila sa mga kanilang gawain. Kaya naman kami lang nandito. So yun mga mga na.
Andiyan sa may kabilang bahay sila Pel.
Diyan na.
Hmm. Andiyan na.
So yun, bali may binili kami na Datu Puti Toyo, pero kulay itim siya. So yun, ito yung Magic Sarap. Yan yung mga rekado ng aming nilalaga. May oyster sauce. Then ito talaga ang Datu Puti. Kulay puti ito eh. So yun. Then may hot chili. Then ang tawag dito is garlic. Ay, garlic. <laughs> Hindi pala. Bawang. Ito pala yung garlic. Ay, what? What the fuck? Ay, onion pala ito. Ito nga garlic. <laughs> Ito yung sibuyas onion. <laughs> Ang gulo ah. Tapos ito yung tomato. As in, uh, tawag dito sa Philippines is kamatis. Then may tawag dito. Ay, paminta. Paminta yon. Loading ako lagi ah. Tapos ito is maasim siya.
Talaga? Wala nga.
Hindi ko alam kung anong tawag dyan. Basta maasim yan.
Kanina pa ako pabalik-balik sa taas. Bali may dala akong, ayan, may dala akong bangus. Yung iihaw namin yung bangus. Bali na andito. Ayun, yung mga tropang mga nagluluto. So, kitang-kita nyo naman dito sa isang pangkat. Uh, oy, sinama pa yung ano, plastic. Then, eto sila yung mga cooker dito. May mga sound sound strip pa sila. Yung ano daw, yung dyan daw padaanin sa ulo yung ano, ilalagay na ano. Oo. Tapos yun, sige. Okay lang kayo dyan, okay lang. Then, ito yung isang cook namin. Nilalagay na yung karagdagan. Then, dito naman sa kabila. Anong ginagawa mo dyan, Brad? Naglilinis. <laughs> Oo. Then, ito naman yung pinakang ano namin, manager. <laughs> Then, dito tayo sa taas. May nakalimutan ako babalikan. May pinababalikan si Ma'am Marisa sa akin. Doon sa taas, balik na naman ako. Yung order nilang paa. Di, bababa na naman natin. So, mga, mga brad, mga tol, ito na yung order nyong paa.
Adidas.
Ito yung paa ng dragon. Nalinisan na yan mga tol.
Putik na yan, oh. Ang lupit ah. Sino naglin? Basta mo muna. Sino naglin yan dyan? Ha? Nataon na kulot eh.
Mga busy-busy sila dyan, no?
Ito karne.
Then yung dalawa doon, no? Mga busy-busy sila. Ako sa labas, sa highway. Bibili lang naman ako ng Sprite na mismo, kalayo na ng pinuntahan ko. So lahat kasi dun sa baba ng tindahan walang Sprite na mismo. Kaya dito siguro meron. Pinuntahan kong tindahan kanina is wala ring Sprite, Mission Field. Kaya dito tayo sa kabilang tindahan. Bibili lang Sprite na yan. Ano ba yan? Halos lahat ng puntahan kong tindahan walang Sprite. Kaya balik na lang tayo dito. Mission Field, wala tayong nabili. Kalayo na na narating ko. Bababa na naman tayo dun. So Royal lang kasi, tsaka tsaka Mountain Dew at Coca-Cola. Alang Sprite talaga. Yun nga, umakyat ako dito sa taas. Buti na lang at umakyat ako dito sa taas, nakabili tayo ng Sprite.
Hindi tayo na mission field. Nakabili tayo. Ay, sobrang layo. Hirap ng daan dito. At yun nga mga gala, bali may next, next batch na kaming iluluto dito. Ayun oh. Ayun. Kung ang niluluto niya eh yung So yun nga, yung binilatang Sprite kanina nilagay dyan. Yung pala yung purpose nun, kaya pala ako pinabili ng Sprite na sobrang layo.
Ay, doon ka. San Mateo kayo bumili ba? San Mateo na yun? San Mateo yun kayo bumili?
Ilalagay lang pala sa kanan dragon.
Sir?
So yun. Ayan oh. Oh, si Kuya Alper at si Franz, yung mga cooker natin.
Parang totoo ah.
Yon. Oh, sarap naman na ito.
Nice.
Ang sarap ng niluluto niya. Tapos yun oh.
Uh, Inggitin natin si Edgar.
Inggitin natin si Edgar Dumali. Ay, joke na. <laughs> Si Edgar. <laughs> So yun, sayang hindi pumunta yung ibang mga mga pangkat ng yumak dito. Ayoko i-vlog. <laughs> Kaya yung mga nakabalot na yan. Makikita natin kung ano nakabalot na yan.
Kang maawa sa iyong sarili.
Kaya tang masarap yung nakabalot na yan eh. So yun. So yun guys, binigyan na nga ako ng plato kaya lang wala naman laman. So yun, baka kakain na kami ngayon. Sa wakas makakakain na rin ako ng umaga.
Franz!
Nalibre na naman ako.
Sana si Franz?
Ala, ala kasi akong pang-ambag, wala akong pera.
Franz, uy!
Kaya naman, may pinakita ko kanina, istab lang dala akong pera. Kaya naman nalibre na ako.
Wala ka bang kinakain? Nagbablog ka na.
So yun.
Dito ko mag-vlog, oh.
<laughs> So yun, sila. Punong-puno sa bahay ni Mang Pedro na maliit. Kaya naman. Mm-hmm. Sa wow. Sana all. Ayun na yung mga niluto kanina. So, uy, meron pa sa loob.
Pa.
Ohoy.
Pa.
Tagal naman. Ayan yung mga ulam.
Si Franz, tawagin nyo.
So yun nga mga manggala. Bali uuwi na kami ngayon at masama na yung panahon. Medyo masama na yung panahon kaya naman parang uulan. Bali, pabalik na kami sa aming mga lugar, yung mga pwesto-pwesto. So, ayun na sila mga nasa labas. Then yung isa parang umuwi na yata eh. Then tara tara tara. Let's rock and roll.
Yun nga mga gala, bali nag-aantay kami ng jeep ngayon. Sobrang init. Ay sobrang <laughs> sobrang lamig pala. Naambon-ambon pa dito sa pwesto namin. So mga two hours or three hours yata yung pag-aantay dito ng ano, ng jeep.
Oh hell no!
Ganon ba? <laughs> Hindi ko alam. So ayun, tamang antay lang kami dito habang mga actually mga alas kwatro pa sana kami uuwi. Eh pinauwi na yata kami ng tropa namin at naambon na eh. <laughs> Joke lang. <laughs> Ano ko lang yun. Tamang katang isip. So yun. Bali, ang layo pa ng medyo malayo-layo din. Lalakad din sana kami ngayon eh, kaysa naulan nga lang.